Morning po sa inyong lahat, Luzon, Visayas, Mindanao. Welcome back naman sa ating uh, three D Guide and Steel Combination, no? So, panibago tayong update sa pang two P M bro, sa September ten, twenty twenty-four mga ka-idol. So, ang kabuuang result kahapon sa three D National sa September nine is sa two P M one eight five, sa five P M is five six six, sa nine P M is at nine three three, at sa four D six six nine three, at Mindanao area last two is nine three mga ka-idol, no? So sayang din ang ating guide mga ka-idol. Kapos slide ang ating uh, five three nine. Kung nakalasto kayo dito sa three nine nine three, basta sa ating best yung panghuli ang last two, no? thirty-nine nine three. Good luck, pasok pa din. So hopefully sa pang two P M bro, uh, pagpala rin naman ang ating combination sa three D naman tumama at hindi mag-slide mga kaluds, no? Move on tayo sa pang two P M bro. So unang guide natin is a five four one. Pangalawa is six three five. Okay, no? Uh, two combination na po ang ating guide mga ka-idol sa pang two P M do. So may base tayo ditong one combination, five four one. So yan ang ating guide sa two P M do. five four one ang best, depensa ang six three five mga ka-idol. So paki-screenshot, may share tayong uh, best pairing guide. Okay, so ito ang ating uh, best pairing guide para sa ngayong araw. Parisan po ito, no? Tinatawag itong uh, best pair, no? Sa three D at sa ating ding uh, Lasto, Mindanao area. Pwede rin ito mga ka-idol, no? So paki-screenshot, may ibahagi tayong uh, lucky pick. Okay, ito ang ating uh, lucky pick. Uh, dito sa ating uh, six combination, may best tayo dito mga ka-idol, zero seven eight. So good luck and hope to win. Bye bye.